Oh my God, ang apo ko! Ang apo ko!
Para siyang may hinahanap o hinihintay.
Saan siya papunta? Saan yung sinasabi ng lalaki na kidnapper niya?
Oh, sinong lalaking yan? Sino yan?
I don't know. I have no idea.
Oh my God.
Siya! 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 Siya yung kidnapper ni Libby!
Sandali, Divina, wala tayong proof na may ginawa siyang masama.
Ha?
Ano ka ba? Sharlene, tingnan mo kung itsura niya. Tignan mo kung paano niya tignan si Libby.
Are you sure?
Oh, kita mo. Pupuntahan na niya yung apo ko. Oh.
Malakas ang kutob ko. Siya! Siya yung kidnapper ni Libby. Oh my God! Tignan mo, pinunteriya niya si Libby. Oh my God!
Tatawag na ako kay General para huntingin ang mga lalaking yan.
Ma, relax.
Oh my God,
Ma! Ma, wag muna. Ma.
Libby. Libby. Libby.
Tita Jenny, kalma. Hindi pa naman sure kung ikaw yung nahagip dun sa footage eh.
Eh bakit wala pa yung nanay mo? Malamang ngayon, kine-question siya ng mga Cristobal. Kasi ako yung nakita sa CCTV. Sigurado iniisip nila may kinalaman si Divina.
Oo, Jenny. Tigilan mo na yan. Okay na ang lahat. At swelto ka na.
Abswelto na? Hindi mo ako pinaprank, ha?
So what do you mean? So sino yung nahagip dun sa footage?
Ewan ko, basta mukha siyang kidnapper na lalaki. Ang importante, hindi isa sa atin.
Oh my God, this is so nerve-wracking!
Hinga. Akala ko katapusan ko na eh. Oh, ayan na yung CCTV video niyo. Arnold, ipagkalat mo sa internet para bukas mahanap na nila yung kidnapper na yan.
Hi, ate. Okay ka lang? Ha? Ay. Oh, eto. Buti na lang pumayag yung friend ko na daanan niyang bagong cellphone dun sa bahay nila. May SIM card na dyan, pero hinihintay na lang na ma-activate. Salamat, Mimi. Kamusta ka? Natulog ka ba? Ate, kahit isang oras man lang.
Paano? Wala pa rin akong balita kay Libby.
Mimi, kapag may masamang nangyari sa anak ko, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ito na yung pinakamalaking krimen na nagawa ko. Naging pabaya akong ina.
Ate, huwag mo sabihin yan. Hindi mo naman nagustuhan tong nangyayari.
Hindi ko naiintindihan ang tanga-tanga ko. Iniwan ko siya. Hinayaan ko siya, pinabayaan ko siya. Mimi, ang tanga-tanga ko.
Hindi. Huwag mo isipin yun.
Wala talaga, Ruel. Chinek ko na eh. Wala sa laptop ko yung USB. Baka naman nauwi mo kagabi.
Hindi ko na maalala eh. Baka nawala ako pauwi. Kumakalat na ngayon ang video.
Ano? Paano nangyari yun? Paano kumakalat yung video? Mapapahamak yung anak ko niyan.
Yun nga din po iniisip ko. Kung sino man ang nakapulot sa USB, sigurado siya nagpapakalat sa internet.
Sino yun? Anong nangyari?
Si Ruel. Nawala niya yung USB kagabi. Ang problema, kumakalat na sa internet yung CCTV footage.
Raymond? Raymond, iho, tumawag si General. Na-identify na yung lalaki sa video at pinapahunting na sa mga pulis.
Kuya Pusoy? Hindi. Mali to. Hindi to magagawa ni Kuya Pusoy.
Saan ka pupunta? Hindi ka pwede lumabas ng bahay.
No, I'm sorry. Kailangan ko umalis lang.
Xavier! Bumalik ka rito!
Kosa!
Princess? Onse! Alam mo na kay Kuya Pusoy?
Kosa!
Kosa. Xavier.
Ano ba meron? Bigla-bigla kayo sumusugod.
Nasaan po si Kuya Pusoy?
Maagang umalis. Bakit? Ano ba nangyayari?
Kosa, kalat na sa internet yung CCTV video ni Libby at Kuya Pusoy. Siya yung tinuturong kidnapper ni Libby.
Ha? Wala pa namang cellphone yun si Kuya Pusoy.
Oo. Anong binabalak mo? Pupunta mo si Pusoy, makikialam ka.
Tay, sa atin po nakatira si Kuya Pusoy. Kargo natin siya. Parang pamilya na natin yun eh. Dapat hindi natin siya pabayaan, Tay.